Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, gumagalang daga sa kisame ng NAIA 3 nakuhanan ng video. 43 patay sa sunog sa kabisera ng Bangladesh. Presyo ng gasolina nakaambang tumaas, rollback sa diesel, kerosene posible sa susunod na linggo. Pinoy hog farmers nasungkit ang kauna-unahang Guinness World Record sa pinakamaraming putahe ng pork na on display.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Hindi lang surot, pati rin daga ay nakitang gumagala sa mga pasilidad sa terminal ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Sa kuha ng pasahero na nakapost sa X, huli sa video ang isang dagang palakad-lakad sa lighting fixture ng NAIA Terminal 3 ngayong araw, March 1. Saad ng uploader ng video, naghihintay siya ng kanyang flight pa Singapore nang magsigawan ng ilang pasahero matapos mapansin ang malaking daga. Lubos namang ikinabahala ni OFW Party List Marisa Magsino ang mga natatanggap na ulat hinggil sa di umano'y pest infestation sa nasabing paliparan. Aniya, magdudulot ito ng pangamba at hindi komportableng karanasan sa mga pasahero, bukod pa sa umiiral na problema ng congestion sa loob ng NAIA. Hindi bababa sa 43 individual ang namatay nang nagliyab ang isang 7-story building kagabi February 29 sa Dhaka, kabisera ng Bangladesh. Ayon sa Fire Service and Civil Defense Headquarters sa Dhaka, may naitala ring 75 injured persons kasama ang 42 nawalan ng malay ang kanilang nailigtas mula sa Green Cozy Cottage Shopping Mall. Base sa investigasyon, nag-umpisa ang sunog bandang 9:30 PM. Inabot ng 2 oras ang mga responders bago nila tuluyang mapuksa ang apoy. Inaalam pa rin ng mga otoridad ang sanhi ng pagliyab ng naturang building na naglalaman ng mga restaurant, pamilihan at residential units. Heads up sa mga motorista. Asahan ang mixed price adjustment sa produktong petrolyo sa susunod na linggo, batay sa pahayag ng Department of Energy o DOE ngayong araw. Saad ni DOE Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, posibleng magkaroon ng rollback kada litro sa presyo ng diesel mula 30 to 60 centavos, habang sa kerosene naman ay 30 to 50 centavos bawat litro. Sa kabilang banda, nakaamba namang tumaas ang presyo ng gasolina mula 20 to 45 centavos per liter sa ilang kumpanya ng langis. Nito lamang linggo, bumaba ang presyo sa lahat ng produktong petrolyo mula 70 centavos hanggang 1 peso and 10 centavos kada litro.
Naset ng mga Filipino hog farmers ang pinakaunang Guinness World Record for the most variety of pork dishes on display ngayong araw sa launch ng 5-day National Hog Festival 2024 sa Gateway Mall 2, Quezon City. Mayroong 330 na putahe ng pork ang ipinakita sa festival mula sa inisyal na 341 na dishes. 28 mga putahe ang na-disqualify dahil hindi pasok ang mga ito sa guidelines ng Guinness. Isang official adjudicator mula sa Guinness World Records at ilan pang mga eksperto ang dumalo sa event para suriin ang lahat ng mga putahe rito. Sa pamamagitan ng naturang festival, nilalayon umano ng National Federation of Hog Farmers na ipromote ang interes ng agricultural sector ng bansa. Gaganapin ang unang 3 araw ng National Hog Festival 2024 sa Araneta City. Kasama rin sa festival ang pag-feature ng mga 9-course meals na likha ng ilang mga local chef. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.